Hello guys, magandang hapon and welcome back po sa atin pong channel. Muli po ano, C A Farming nandito po at nagbabalik po para po sa inyo. At ngayon po mga C A Farming, nandito po tayo sa isang farm ng talungan. So nandito po yung farm ng akin pong bilas na isa po sa atin pong naengganyo kung paano po magtanim ng talong. At kanya pong napatunayan na yung uh, pagpa-farm, pagtatanim po ng talong ay talagang uh, kumikita. So ayan po mga C A Farming, narito ang kanya pong mga tanim na talong. So ito po ay bata pa, no? Uh, ilang ano pa lang ito, ilang months pa lang. So sa tingin ko may mga ano na ito eh, may mga
Sobra pa lang isang buwan. Sobra isang buwan.
ilan ilan na, ilan na. So ito, nandito, nandito po yung aking bilas.
Sobra pa lang isang buwan.
Yan. So ayan po mga C A Farming. Dito mag-iikot tayo ngayon dito sa kanyang talungan. At titingnan natin yung mga bunga at yung kanya pong uh, talong, kung ang kanya po bang talong ay talagang uh, malusog at malagong malago. Pero sa tingin ko naman ay malusog dahil kitang-kita po natin. Yan, yan guys, oh, nagbibirdihan yung kanya pong mga talong. Although hindi naman po lahat ng talong talaga, pag nagtatanim tayo ay hindi po talaga lahat yan ay perfect na mataba. So mayroon talaga yan, minsan nakikita natin may mga fungus, mayroon pong uh, tinamaan po ng uh, mga mites. So dahil tag-ulan ngayon, normal po yan mga C A Farming. So yan, nag-blur na naman yung camera ko. So hindi natin papatagalin, diretso na tayo. Go, go!
Bulok yan dito. Yan dito na.
Hmm?
Pag di mo kunin ganyan, bubulok na yan dito niya.
Oh. Yan guys, kasi nakasayad sa lupa. Tapos lagi pang uh, maulan. Kapag hindi mo talaga kunin yan, masisira lang yung uh, bunga.
Bulok, bulok.
Mabubulok yung dulo niya. Mababad na, tapos bago kainin pa yan ng mga insekto dyan, mga uod dyan sa baba. Tapos yung mapansin nyo, mga C A Farming, kapag umulan, yung mga bulaklak, lagi nahuhulog. Yan talaga yung ano ng panahong tag-ulan. So dito may nakita ako malaking bunga. Yan oh, wow, laki.
Ito, ito, sa ilalim yan. Pag
Yan, oh, laki oh. So ang laki. Silipin natin. Mm. Yan guys oh. Yan, nakasayad na sa ano, nakasayad sa lupa pero sulit. Yan, malapit na siya makaisang basket. So ano lang yan ha, pili lang yan, pili lang. Hindi yan siya totally na maraming ano siya, marami siyang pinipitas. Pili pa lang sa bawat puno.
sayad na siya.
Yung mga nagasayad lang yung kinukuha niya. Okay, so ganda oh. Ganda ng la, anong talong niya oh. Masasabi natin na yung pagbuka ng kanyang mga talong ay talagang ano, maganda. Ito lang kasi yung ano, ito lang yung tag-ulan yung problema natin. Kung nakaraan yung init, ngayon naman ito, problema natin yung ulan. Di na tumitigil. So dito sa lalim,
Pag di mo kunin yan, wala na.
masisira na.
Sira na sa kahit maliit.
Tsaka magbabaluktot lang. Pag ano siya, magbabaluktot lang siya.
Maganda niya, abangan mo yung ano, yung pangalawang bunga niya.
Mm-hmm.
Street yan.
Yung pangalawa, di ba?
So, yan ganyan siya.
Mm-hmm. Saan?
Nag-ano
Tingin. So ayan oh. Yan guys.
Pag nagatama sa lupa, yan.
Pag nakatukod sa lupa, nabubulok na.
Yung taginit yan, ta.
So
Nasubukan ko pag taginit, hindi siya nabubulok.
oh, kasi ano nga, yung lupa, ano lang siya, mainit.
Hmm.
Eh, ganito laging basa, laging nakababad, nagkalambot siya. So guys, tandaan nyo, sinabi ni Bilas, pangalawang bunga, abangan natin. Ano yan siya? Um, tuwid ang bunga.
Kung magaya siya sa dati.
Gayan. Dito, yung unang tanim niya dito, talagang sabi niya talaga na sulit talaga.
Kaya ano, ano, nagatama sa ano.
So ayan oh. Yan. Namubulok na siya kasi sa tubig.
Ito. Kamu, patukod daw. Yan, wala na yan.
Ha? Saan, saan?
Hmm.
Ah, yan. Pag nakatukod, wala na.
<laughs> Tulok na yun, no?
Tapos bulok na, no? Oh, bulok na. Ganun talaga.
Oh. Kahit maliit pa.
<laughs> So guys, ayun, may nakita rin tayo sa isang puno ng ano, yung isang puno ng talong. Ayan guys, oh. Mayroon pong dilaw. So isang ano po yan sa virus. Yan po ay normal lang yan sa isang talong. Huwag po kayo matakot, baka masyado po kayong matakot kapag may nakita kayong mga ganyan, yung mga nagadilaw. Huwag niyo po masyadong pangambahan yan. Usually dumadami naman yan siya, pero ang ano kasi natin, ang talungan natin, ito kasing talong, mayroon siyang um, panahon na siya ay talagang yung tinatawag natin na uh, saktong edad niya, na hindi na siya bastang madapuan ng sakit. So yun yung mga takbo na siya ng mga apat na buwan, papuntang limang buwan. Ito kasi yung yung talong na ganito na ongoing pa lang siya sa kanyang pagbubunga. So nagpitas ako sa kanyang pagbubunga. Ano pa lang ito guys, uh, ano siya yung Mabango pa ito. Mabango pa ito sa mga insekto. Kung sa isang ano pa, sa isang binibini, ito ay talagang lapitin. Lapitin ng mga lalaki, ng mga binata. So ayan o, pitas o.
Mak, pagpitas na mak. Piliin niyo kung nag ano pa.
Yan guys oh. Mm, laki. So ito pa, na nagbabaluktot na.
Pero kung hindi kinalangan yan, sira na.
Yan guys.
Sayang eh.
<clears throat> Guys, saan?
Sayang maganda eh. Kaya yung isang kalan.
Oh.
<laughs>
Ito guys oh, kinalangan ni Bilas. Ayan oh, kinalangan niya.
Maganda kasi.
Oh, maganda. Sabi niya maganda kasi kaya ganun talaga eh. Pag maganda inaalagaan.
<laughs> Pero hindi ko na yan, bulok na yan. Hindi na, ano.
Hmm. Pag maganda inaalagaan. Kapag hindi maganda, bahala ka dyan. <laughs>
Hindi na naman na lang. Pag hindi maganda.
Hmm.
Oo, oh, naman yan. Sayang maganda.
So dito naman, magkano ng presyo ngayon da, ng talong?
So ngayon, forty, nagtaas-taas yun. forty daw.
forty ang kumprahan. Ang retail ngayon sixty.
sixty, fifty.
Okay, fifty to sixty ang retail niya. Yan na, mapupuno na isang basket.
So, talaga siya. Kaya, ano, kahit nakaraan, ganun din yun.
Hmm.
Itong nakaraan na tanim ko.
Yan na.
Hindi mo rin kaya kunin, sayang din. Mas maganda rin kung makuha na yan para dito mo, puro dito na yung ano niya.
Hmm, masayang lang. O, sa taas na yung bunga.
Let's go.
Meron na siya.
Pwede tayo ma?
So dito na yung dalawang pugi.
Maganda yung matanggal na yung unang bunga. Magpapano sa ano. Taas.
Yan guys, nakabuhos na rin po sila ng isang basket.
Iwan, iwan natin pang bonus na rin.
Yan guys, napakalawak na ang kanyang talungan. Ilang puno ito na?
Wala dalawang libo dito.
May git guys, nasa two thousand. Dati, yung unang tanim mo dito.
Ano lang yun? Wala dalawang libo yun.
Ah, wala. Ito ang mas marami.
Oo.
Kasi nagkaroon ka ng extension doon sa unahan.
Ang ano na no, masinsin kaya nagkasya.
Hmm.
Yan wala man yan dati doon.
Hmm, doon sa unahan. Yun, mga simbago rin yun doon, bagong.
Pipino, yung dalawang linya doon.
Oo.
Yung tatlong linya pala.
Hmm.
Kasi yung masinsin naman yun.
Yung dati. Ngayon ang medyo malugluwag.
Tulog na yan.
So yan guys, oh, isa sa technique ni Bilas yung sa kanyang pagtanim. Napaka-importante guys yung daanan. Ito niluwagan niya dahil kapag marami ng bunga guys, itong talungan natin, talungan nila ay
Oo, kunin mo na. Oo, kunin mo na. Kaya mo pagkat palit pa yan. Oh. Hindi mo kunin.
pag maluwag kasi guys, kahit yung karusa, yung kalabaw ay nakakapasok dito, maghihira ng kanyang uh, karo.
Saan nga pala yun? Isabit ko lang pag ganyan pag Ah, ang isabit ko.
Ayan na guys, oh. Ang ganda. Ang ganda po ng kanyang pong mga talong. Mabubuka.
Tibra namin yun. Para sa city, parang ano pa naman.
Mm-hmm. Yan guys, oh.
So, wala pa isang buwan kalati, wala pa.
Ang bilis lang talaga ng talong, ano. So, sabihin, estimate ito nasa mga oh, eighteen, eighteen ngayon.
Ano ngayon? eighteen na ba ngayon? eighteen? Sabi mo,
Mga forty plus.
mga ganyan siguro.
Yan guys, oh, taba oh. Tapos wala rin siyang yan. Wala ring uh, ibang makikita. Mayroon mang ano, mayroong white flies pero konti lang. So mayroon ditong mga ayan oh. Malamang nag-spray na rin siya kasi may insektong uh, namatay na dito. Pero yun nga lang, sabi niya sa akin hindi siya gaano makakapag-spray. So mga limang araw na raw siyang hindi nakapag-spray dahil nga sa patuloy pong pag-ulan-ulan. So pinipitas nila yan yung unang bunga para maisalba lang.
Nakaraan ta. Nakaraan mga ganyan lahat.
You know, yung unang tanim.
Ayan. Hmm, ganito lahat yan.
Grabe oh. Yan guys.
Ayan, medyo ano na, siyempre pangalawang ano eh, pangalawang tanim na.
Oh. Oh. Grabe.
Pag,
Pero kahit pangalawa yan, ano pa rin yan.
ito rin sabi nila pag yung una talaga maganda.
Oh, ganun talaga yan.
May pagbabago talaga siya.
Kasi yung lupa na ito, nung bago mo palang tinaniman ng talong, yun talaga yung ano niya, um, tawag nito ano siya, uh, parang nabigla ba?
Hmm.
Sabi niya, uy, may meron akong tanim na talong ah. Merong talong sa ano ko. Tapos yung talong naman, nagustuhan niya yung lupa kasi bago.
Galing man itong bundok ng lupa nito. Natambak dito.
Oh, tapos ang lupa po dito mga kasi farming, ano siya, may pagkabuhangin.
Pag di ba magbaha, ito mga apaw man ito.
Mm-hmm. Ah, oh, napawan siya nun pa ba no?
Bis ito, nagkaroon siya ng lupa.
Mm, dati graba-graba lang no.
Graba man ito dati.
Oh, sabihin yung ano dito, yung mga topsoil dito napunta. Taba na yung ano niya, lupa.
Lunes.
Yung iba no.
Bili pa yan bukas. Mga talong.
<laughs>
May mga tama-tama. Pasbi.
Oh, pang pakbit.
Tirahin mo lang yan ng thirty thirty. Gawan pa yun sila.
Oo.
Bakit kinuha niya?
Saan? Ayaw niya na pabuti ng Lunes.
Dito lang tayo makita.
Hmm. Ano, ano pipino?
Yung ano.
Oo. Hmm. Na, anok, bakit nag-iisa ka na lang? Anok? Ikaw na lang mag-isa? Mamo, oh. Mamo guys. Kasi siya na lang mag-isa. Mga kasi farming, napakamo ng manok na ito. So, yung nanay niya, dinala namin doon sa bahay kasi delikado sila dito. So, siya ang naiwan. Siya ang bantay ng talungan po dito. So, napakabait po eh. Yan oh. O, tawagin natin. Nuk, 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 nuk. Kuruk, nuk, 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 nuk. Nuk. Ay, tabugin natin. Kuruk. Kuruk. Galapit oh. Napakaamo ng manok na ito. Madaling mahuli ito. Madaling maulam. So ayan po mga C A Farming, hanggang dito na lang po muna ang atin pong update dito sa talungan nila Darren. So ito, kumuha na rin ako ng kanya pong mga dating uh, punla. So itong punla na ito, ito rin po yung mga nakikita natin na nagabunga na dyan. Ito yun, di ba?
Hmm, natira. Nasira.
So ito yung mga natira. So ibig sabihin ilang buwan na ito dito.
Dalawa na yan. Sobra, sobra dalawa.
Dalawang buwan na. So ayan o, kita nyo. Dilaw na. Pero itatanim pa rin natin doon malapit sa bahay. At ito po yung gagawin natin na So dito tayo mag-aaral, eksperimentuhan natin yung mga ibang uh, pamamaraan. So yan, pwede tayong mag-live. Pwede tayong mag-live sa Facebook, sa YouTube. So kung paano po diligan ng abono, kung paano abunuhan. So basta lahat-lahat na po na gagawin natin dito ay ipapakita po natin. Ipakita po natin kung sila po ba ay lalaki at mamumunga, magbibigay ng bunga or talagang diretso ng matuyo tulad nito, tuyo na.
Hindi na.
So ayan po, hanggang dito na po muna. At yan nga, short video lang gagawin natin. Yan, basa na kami. Kita-kits na lang po tayo uli sa talungan nito ni Bilas. At yan guys, update na lang po uli dito sa kanya pong mga tanim na talong. At titignan natin yung pagbalik natin sa sunod na yung pag-recover ng kanya pong mga talong dito kasi medyo tinamaan po ng uh, mga mites yung kanya pong uh, talong. So mayroong white flies, konti lang naman. Yung mga ibang uh, fungus. So wala naman akong gaano nakita may fungus. So bacterial wilt, sabi ni Bilas. May nakita daw siya, may nakita ka dito na ano, nalanta.
Lanta na ano.
Yung talong mo may nakita ka nalanta na wala naman.
Ah, wala, wala.
Ah, wala, walang bacterial wilt. So fungus, posible kasi tag-ulan. Ah, mayroon siyang parang yung nagbubula-bula yung uh, tawag dito, yung sanga, nalalanta. So yun yung pero ano nila, na-pruning na po nila. So sa sunod na lang po yung pag-update po. At ito yung dalawang mga pogi namin kasama dito.
<laughs> Huwag magtago, ipakita yung mukha.
Ayan. Oh, sayang naman, may makita, may makakita pa na ano diyan. May makita pa na artista diyan, nako hanapin pa ito. So muli po mga kasipaming, hanggang dito na po muna and see you soon. Kita tayo ulit. God bless po, God bless.